Isinusulong ngayon ng independent minority sa Kamara na sa halip na bumili ng labindalawang bagong fighter jets ay gamitin na lang ang higit labing walong bilyong pisong pondo sa pagbili ng hospital ships. Ayon kina Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez, leader ng Independent Minority Bloc, at Isabela Representative Rodolfo Albano, mas kailangan ngayon ng hospital ships para maabot ang mga kababayang kailangan ng tulong medikal, lalo na ang mga sinalanta ng superbagyong Yolanda. Kailangan umanong iatras ng gobyerno ang plano nitong pagbili ng fighter jets mula sa Korea dahil maging ang mga itinuturing na posibleng kalaban ng bansa ay dumaranas din ng kalamidad at iba pang problema. Ang pinakapraktikal na magagawa umano ng pamahalaan ngayon ay bumili ng hospital ships na naglalaman ng mga pinakabag- o pinakabagong uh, medical at surgical facilities na mas mapapakinabangan ng marami nating kababayan.